At sinimulan ko na ngang linisin ang kwarto kung saan naratay at kinamatayan ni Tito. Ilang araw na kasi mula nang siya ay inilibing ay ganon pa rin yung kwarto na iniwan niya. Pag hindi kasi mataas ang fighting spirit mo, ay katatakutan mo ang pagdaan sa kwartong ito lalo na kung gabi. In my own experience kasi, ilang araw pa lang pagkatapos niyang inilibing, ay naka-encounter na ako ng slight na kababalaghan. Ewan ko kung totoo nga ito o tinatakot ko lamang ang sarili ko. One time kasi na nagluluto ako ng late breakfast. Nandun ako sa kusina habang naghihiwa ng aking mga lulutuin. Narinig ko ang pagtawag niya ng Wen. Mabilis lang siya pero dumaan talaga sa aking tainga. Ganun pa yung boses niya nung malakas-lakas pa siya at nanghihingi siya ng tulong pag tumatawag siya ng mga pangalan. Inisip ko kung tatakbo ako, ala, eh matatakot ang lahat. Kaya naman itinuloy ko na lang ang aking pagluluto. At saka ko na lang sinabi kay nanay pagkatapos na ng pagkakain namin. Pero hindi pa rin naman ako natatakot dahil mga bumababa pa rin naman ako sa kusina kahit this oras na ng gabi. And the next day naman, habang ako naman ay nag-uurong. Siyempre nagko-concentrate ako sa pag-uurong nang biglang narinig ko na naman ang sabi niya ay ate. Huy, nakakaloka! Pero dinedma ko lang din dahil nga ayoko naman ding takutin ang sarili ko kaya itinuloy ko na lang din ang pagliligpit ng plato. Pero maliwanag na maliwanag sa aking pandinig ang salitang iyon. Ganon na yung boses niya nung medyo mahina na siya. And after ilang days, wala naman na akong nararamdaman o wala naman na akong naririnig. Hanggang sa nung isang araw na naman natutulog kami sa kwarto, eh di nagla-lock naman ako ng pintuan. Nang umaga na or siguro mga nine or ten na yon. Gising naman na ako pero hindi lang ako bumabangon. And may narinig na naman ako na kumatok naman sa pintuan. Pag si tatay naman ang kumakatok ay nasa hagdanan pa lang tumatawag na kaya malamang hindi si tatay yon. Pero hindi ko na nga lang din pinansin pero alam ko nga ayun ay nagpaparamdam na naman. Kaya naman eto, nagkaroon na ako ng time para linisin ang kanyang pinagkwartuhan.
Nilagyan ko na nga rin siya ng Zonrox para naman ma-disinfect lahat. Pinagkukuskus ko nga ang mga pader, mga bintana at pati na rin ang, siya, ang sahig. At sure naman nga ako na malinis na ang kwartong ito. Inilabas ko na nga rin ang kanyang mga gamit at paiinitan at pipilian kung ano yung pwede nang ipamigay at pwede ring itapon. After nga nito na malinis na ang kanyang pinagkwartuhan, tapos makakarinig pa rin ako ng mga ganon o makaka-experience pa ako ng mga ganon. Hala, ay may binabalikan na siguro siya. Siguro ngayon na yung pinagbili niya sa akin ilang days bago siya mamatay. Hi Tito, sabi naman namin sa'yo huwag mo kaming tatakutin eh. Malamang sa ngayon, wala na talagang may gustong gumamit ng kwartong ito. Dahil nadagdagan na naman ang mga bantay sa bahay na to. Hindi naman po haunted house ang aming bahay, pero marami daw po ditong nagbabantay. Name it! Pero na, buti na nga lang at hindi kaming nakatira dito ang nakakakita. Ilan na rin naman kasi yung pumunta dito na bukas ang kanilang third eye na nakakakita ng mga hindi naman namin nakikita. Tsaka hindi rin naman nila kami inaano. Kaya sa ayaw at sa gusto namin ay pwede rin silang manatili dito sa bahay. Malaki-laki din naman ang bahay at meron din naman sila siguro maliit na space para kanilang paglagyan. Nang hindi rin namin sila napeperwisyo. Basta wag lang silang magsasabay-sabay na magpakita sa amin at baka naman <laughs> iwanan namin ang bahay na ito. <laughs> Flex ko lang itong mop na to. Napakagaling-galing niya talaga, oh. Ang sarap-sarap gamitin. Maligi-, manipis lang siya, magaan. Pero kita nyo naman sa pagkuha ng tubig ay napaka-effective. Talaga naman kahit hindi na ako gumamit ng basahan, ay naipapatuyo ko to dahil lamang dito sa mop na to. Eto nga't malapit ko nang matapos at nilagyan ko na uli siya ng Zonrox at iminap ko siya uli para kumalat yung Zonrox sa sahig. Bago ko siya tuluyang banlawan ng tubig. Ang dami ko na ngang inilagay na tubig dito pero saglit ko lang natanggal ng, ng mop yung tubig. At hindi na nga ako gumamit ng basahan pero natuyo na nga lang siyang mag-isa. Kaya ang ganda-ganda talaga ng mop na ito.
Ayan, natapos ko na rin.
Ah, oh, dito ko na ilalagay yung mga ano namin, hindi ginagamit. Magiging bodega na lang siya kasi walang natu- matutulog dito.